Dun po pala sa mga insan natin dyan, no? Dun sa nagpapa-shout out. Shout out po pala dun kay Maria Cabrera. Blackbirds Cabrera. Saka kay TJ Baby ko, shout out sa'yo. Saka kay Sheila Joy na taga Laguna, Laguna. Salamat sa pag-share sa mga video, no. Kain po tayo. Ang dami po kumakain dito. Ayan, ayan, oh. Mabenta po yung kanilang pwesto. Ayan, ang ebidensya. Ebidensya na masarap yung luto nila. Ah. Te, kaway naman, te. Yun, no?
Hello po.
Oh, ayun, no? Nagalaw pa si tatay, oh. Ayun sila, oh. Ay, mga bata. Yun, no? Ayan po, patunay na masarap yung luto nila dito, yung mga inasal nila dito, saka yung liempo nila. Yan. Sa dami ng tao kumakain. Kain po ulit tayo.
Lagay mo dun yung
Okay, okay ka lang dyan? Bago po matapos yung video, huwag pong kalimutan yung mga bago pa lang po. I-subscribe yung YouTube channel ko, Norman P. Cabrera po. Yung ating naman page, eh, Mac Mac the Joker. Follow nyo rin po ako sa Facebook account ko na Norman Cabrera. Marami pong salamat.
Akin na mama mo ito, akin na mama. Ah, kakain, kakain. Ayun.